Ah, sayang oras yun, tol. Naghihintay ka na nga, naghihintay ka pa. Diba? Ah, trip natin. Oh. Chiles, embroidered outline, three hundred twenty G S M. Tapos, may care label yan dito. Care label, take care of yourself, fuck the tela. Tapos, uh, Chiles sweatpants tayo. Yan, tapos naka-chill force ones. Ano pa ba? Dikit agad ah. Kanina ko lang yan sinuot ah. Pero, it is what it is. Tapos, eto tayo ngayon. Sabi sa'yo, huwag maghihintay eh. Punta muna tayong Thailand. Ano ba to? Kang. Kasi ito makulit. Kulit to. Walang laman eh, no? Chicken skin. Canned fruits muna. Uminom. Habang naghihintay ng gate. Kailangan tinatanggal na talaga yung paghihintay eh. Pag may hinihintay ka, huwag kang nakatanga lang. Kailangan may ginagawa ka. It's either may iniinom ka, may kinakausap ka, may sinesend ka, may tinatype ka, may ini-edit ka, nag-push-ups ka, you know what I'm saying? Umiinom ka, masaya ka, nag-ausap ka. Hindi yung ah, ganito ka lang, ah, sayang oras yun, tol. Naghihintay ka na nga, naghihintay ka pa. Diba? Bawat segundo ng buhay nyo, lagi nyo lagyan ng halaga. Hindi man mahalaga sa ibang tao yun. Sa akin may halaga yun. Kakain ako ng chicken skin sa airport na hindi ko maintindihan. Tsaka beer. You know what I'm saying? Pag umiinom ako ng beer, lagi ko naalala tatay ko eh. Yun lang.